Hello po sa lahat po ng uh, taga-sugid at taga-subaybay po sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, uh, please subscribe, follow and share mga idol. Ito po, uh, dumako naman po tayo rito sa ating uh, ibinabahagi sa ating video po ito mga idol. At uh, ito po yung mga salapi natin o barya na gawa po sa pilak mga idol. Nung uh, kapanahonan pa po ng taong nineteen oh three po mga idol. nineteen oh three. Ayan po. Uh, ganito po yung uh, uh, obverse mga idol kung tawagin sa mga batikang kolektor. Kung sa kabila ay uh, reverse. Ayan po. So napakaganda mga idol. At uh, sinadya po natin ito na ito po yung uh, uh, binabahagi natin sa ating uh, video ngayon. Eh, gawa nung iba ay hindi pa ho nakakita ng mga ganitong uri na barya mga idol. Kaya meron po tayong uh, bali isang set dito mga idol. Merong uh, uh, fifty centavos, twenty centavos, saka ten centavos mga idol. Kaya bago po ito mga idol, meron pa pong uh, isang uri naman po nito, ng ganitong uri na barya mga idol. Kaya medyo maliit siya, uh, taong nineteen oh seven. Ito po mga idol, oh. Ayan po. Uh, magkasing uri lang po, kaso eh, uh, binawasan daw po ito ng uh, silver content. Uh, bali ito ninety-nine uh, silver content po ito. Bali ito eighty-seven na lang yata mga idol. Uh, yung uh, pagkakaalam po natin ito. So tingnan nyo mga idol, ay kumpara natin. Kaya pinaliit na siya mga idol. Ayan oh. Ganito po talaga yung unang uh, ginawa mga idol. Hanggang uh, nineteen six ito mga idol, yung mga nine, mga katulad nitong malalaki po mga idol. Hanggang nineteen six, nagsimula sa taong nineteen three hanggang nineteen six mga idol. Kaya nung ano, eh, binawasan daw yan, eh, pinasurrender daw ito sa ano natin, eh, B S P natin, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ay uh, binalik ito doon sa Bangko Sentral ng Pilipinas para siguro nung uh, kapanahonan na yon, eh, uh, bumaba ang uh, ano ng uh, silver mga idol. Bali siguro yung stocks ng ano uh, lumiit o kumunti, kaya pinasurrender ito sa Bangko uh, Sentral ng Pilipinas. Kaya gumawa sila uli, eh ito na yon, pinaliit na mga idol. Ayan po.
Kaya kumpara natin, kaya silipin natin sa malapitan mga idol. Ayan oh. Maliit nga siya ng uh, konti. At uh, ito malaki po talaga yung una. Oh. Kaso wala tayong timbangan dito mga idol eh. Ma malalaman po dapat natin ito kung ano ang timbang nito mga idol. So sa sunod natin na video, eh tiyak yun na titimbangin natin mga idol para malaman nyo kung gaano ang kalaki ang binawas dito sa isang ito. Kaya tingnan nyo rin po yung uh, fifty centavos natin mga idol. Ayan po. Oh. Oh, nineteen oh seven pa rin po ito. Ayan oh. Oh. Ganun po yung mga barya po natin nung unang araw mga idol. Eh, napakalupit pala ng uh, Pilipinas nung unang uh, kapanahunan pa. Eh, gawa sa pilak pala yung mga barya po natin. Ito, oh, twenty centavos mga idol. Ayan oh. Eh, silipin nyo rin po ito sa malapitan mga idol. Ayan po siya oh. twenty centavos. Ayan oh. Ang anong taon po mga idol? Ayan oh, nineteen oh five. O, merong dalawang piraso na ginawa po nito mga idol. Ito, tingnan nyo po mga idol oh, twenty centavos pa rin po ito. Ayan oh, sa taong nineteen twenty-one naman. Ayan po. Pero tingnan nyo, maliit, niliitan din nila mga idol. Ayan, kasali rin yata sa pinasurrender itong mga ganitong uri na barya noon ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya ito, niliitan na nila mga idol. Ayan po. Oh. Oh, taong nineteen twenty-one, kaya ang laki ng ano nila oh. Ah, katulad dito sa piso rin natin mga idol. Ayan po. Oh. <laughs> Oh, ganon yung uh, bali kasaysayan po nitong mga salapi na ito mga idol. Ayan oh. So meron tayong uh, ten centavos naman ito kasi twenty ito mga idol, di ba? Ito po yung ten centavos naman mga idol. Oh. nineteen oh three din mga idol. Ayan oh. So laking tuwa natin mga idol at kahit paano paano po eh nakakuha tayo ng mga ganitong uri na barya mga idol. Napakahirap kaya itong hagilapin sa panahon ngayon. Eh lalo na eh nagsipagdagsaan na yung mga taga-ibang bansa, nagpuntahan na rin po dito sa ating bansa yung mga dalubhasang uh, mga kolektor mga idol. Eh nagkukulik din po sila ng mga ganitong uri na pilak ng barya ng Pilipinas. Ayan po. Ayan po yung mga may kasaysayan natin ng mga barya mga idol. At saka bukod dyan, eh pagdating po sa Uh, taong uh, nineteen forty-four, nineteen forty-five, meron din po tayong uh, nakolekta rin, silver din po. Kaso pinababa na naman ng uh, silver content. Kung tawagin ito eh Commonwealth na barya po ito mga idol, ganito po. Pero ganun pa rin po yung harapan. Ayan po, fifty centavos po ito. Ayan po, magkasing tulad din po sila ng harapan ng ano, yung uh, nineteen oh seven. Ayan po. Oh, kaso magkaiba naman yung uh, uh, likuran nito. Ayan oh, fifty centavos Pilipinas. Ayan, Commonwealth po ito na silver pa rin po. Ayan, meron tayo fifty yan mga idol, meron tayong twenty. Ito, nineteen forty-four naman siya. Eh, merong ginawa nito nineteen forty-four tsaka nineteen forty-five po, Commonwealth. Ayan oh. Kaya silipin nyo sa malapitan ito mga idol. Ayan po siya oh. twenty centavos. So kumpara natin dito mga idol, yung uh, nineteen oh five, ayan oh. Oh, oh, twenty centavos. Pero i dikit natin doon, eh ayan oh, maliit po talaga siya. Oh, parang kasing laki lang siya rito sa nineteen twenty-one mga idol. Ayan po. Yung nineteen twenty-one po natin, ito po. Oh, magkasing laki lang po siya. Oh, kaso uh, Commonwealth ito kung uh, tawagin nila. Uh, itong uh, barya na ito. Barya pa rin ng uh, Pilipinas ito mga idol. Tsaka meron din po tayong uh, ten centavos mga idol na Commonwealth. Ayan po, nineteen forty-five oh. Ayan po. Oh, maliit din po ito. Ayan oh. Ganon din po yung harapan. Eh, bali yung uh, pagkakaiba po nila ay yung uh, likuran po. Yung pinaka-reverse niya. Ayan po. Ito po. Ayan po yung uh, nineteen oh three po mga idol. Oh. Kumpara natin dyan. Ayan po. Oh, mas maliit nga ito ng konti. Ayan po. Ayan oh. Ayan po mga idol oh. Oh. Uh, ganon, ang, ganon pala yung mga uh, barya nung unang araw mga idol. Pero ang lulupit mga idol kasi mga gawa po sa pilak. Oh, eh, paano na ngayong uh, mga barya natin ngayong uh, kapanahonan natin mga idol? Eh wala na. Eh maski sa nakababad po sa tubig, eh madali nang mabulok. Ito yung kadalasan nito kaya nauubos ito mga idol, eh bihira na lang po ito. Kasi pinanggagawa ito ng mga alahas mga idol. Eh katulad ng mga singsing, hikaw, bracelet, pati kwintas mga idol. Pinanggagawa po nila ito. Kaya kadalasan eh nauubos na ito sa sirkulasyon mga idol. Ito yung mga barya o salapi ng mga panahon pa po ng mga ninuno natin mga idol. So sana lahat ng mga followers, viewers, idol natin, yung mga hindi pa po nakasubscribe sa channel po natin, Obet's Antique Collection sa YouTube channel. At uh, paki-subscribe naman po. At uh, sana din po at uh, nasiyahan din po kayo nitong ating uh, ibinabahagi sa araw na ito. So hanggang dito na lang. Thank you for watching.